Sa recent history o mas kilalang malapit na kasaysayan ng P B A, nakatatak na ang rivalry ni Justin Brownlee at Allen Durham, dalawang bigating imports na puso kung puso maglaro. Nasa parehong level ng Jordan versus Karl Malone. Pero heto ang mainit na revelasyon. Mukhang nakita na natin ang huling serye ng madugong bakbakan nila throughout the years. Pero bago natin pag-usapan, palike naman ang ating video bilang suporta. twenty fourteen nung unang napadpad ang bruskong six six import na si Allen Durham sa P B A para sa Barako Bull. Unang laro pa lang, nagpakita na ng sneak peek ng kanyang legacy. thirty-two points, twenty-four rebounds, ten assists. twenty sixteen naman, sa kanyang second P B A stint, napunta siya sa Meralco. Habang si Brownlee naman, first game nito sa P B A twenty sixteen, akala ng lahat di magtatagal sa P B A dahil kulang sa kondisyon. Nag-cramps ba naman sa debut game? Pero ibahin nyo si Coach Ryan Gregorio na commentator during that game. Siya lang ang nakapansin na may something special kay Brownlee. Nagharap ang dalawa sa twenty sixteen P B A Finals on what was the start of one of the P B A's greatest rivalries. Of course, alam ng lahat ang history na nangyari.
He lets fly. Oh!
Two more seasons namuo ang Ginebra Meralco Governor's Cup rivalry. Two straight finals matchups at isa sa twenty nineteen. Pero lahat ng yon, pinulbos ni Brownlee si Durham. Although, Durham was named best import over J B. To summarize, in one of those seasons, paligsahan sa individual matchup ang dalawa. Mas naaangatan ni Durham si Brownlee. Pero, kampyonato ang palaging pambawi ni numero thirty-two. Five years later, sa muling pagbabalik ni Durham sa P B A, nagkaharap ulit sa playoffs ang dalawa to renew their eight-year rivalry. Pero this time, maaga sa quarterfinals at maagang na-remake ni Brownlee ang tirang nooy bumasag sa puso ni Durham at ng Meralco. Di matawaran ang kaba at siglang bitbit ng digmaan ng dalawang imports. Pero that Game three in the twenty twenty-four quarterfinals was probably the last act of their legendary battles. A sudden closing to what seems like a never-ending tale of mercenaries thirsty for glory. Pagkatapos ng madugong digmaan, respeto ang nanaig sa dalawang imports. Acknowledge ni Brownlee ang galing ni Durham at alam din ng isa ang humility sa pagkatalo. Parehong thirty-six years old na ang dalawa at mukhang may senyales na si Durham sa pagre-retiro sa P B A dahil sa interview sinabi niyang kailangan niya rin maging tatay sa mga anak sa Amerika.
So kung hanggang kabanata apat lang ang legendary rivalry na ito, tawagin nating napakaswerte ang ating mga sarili dahil nangyari ito sa ating henerasyon at nasubaybayan natin ang bawat pahina nito. Tunay ngang si J B ang greatest P B A import of all time. Pero tandaan, walang bayani kung walang kontrabida. Walang Justin Brownlee kung walang Allen Durham.
Kung nagustuhan mo ang ating video, please like, share, and subscribe. I-follow mo na rin ang ating social media platforms for more exclusive sports content. Until then, this has been Courtside Buckets. See you on the next one.